Ano na? Ito lang pictorial.
Ayan. Madilim pa rin.
Andito kami sa mundo ng mermaid.
Oh, Little Mermaid ka mo. <laughs>
I'm a mermaid.
Oh, ay si Jem sayang wala. Favorite niya, Little Mermaid. Oh, merong sa name that yun, ano eh. Sagot niya eh.
Tayo! May four tayo! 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 Taba, di ba klase?
Tangina, nahilo na ako!
Laki ng boobs, tapos yung boobs walang nipple.
Nakahilo na ako!
Yung nipple!
Ay, ano ba?
Yes. O, ano sinabi na 7-1?
<laughs>
Walo.
Walo ba yan?
Ay, sino mo sa pati? Sabi ko, pa dito yung what?
<laughs> Kamukha ni Ron to. <laughs> Kamukha ni Ron. Ate Glow. <laughs>
Hey, wait!
Ayan, sige.
Wait!
Pahintuin.
Wait, wait!
Oy, nauna na sila. Jem, sayang wala ka na dito.
Oy, oy, maganda kayo!
Nasa Little Mermaid. Uy, may camera ba yon?
Sabi tayo!
Alin?
Surveillance cam ba?
Umawa kayo sa bato!
Hindi, ilaw lang.
Hindi, ilaw lang pala eh.
Humawa ka sa bato ng buhay!
<laughs>
Walang katarungan! Hindi ganyan ang tinuro ko sa'yo!
May magsikan?
Saging lang ang may puso! Saging lang!
<laughs>
Okay nga yun, abnormal, above normal.
Tapos dapat biglang darating si Peter Pan.
Kasi lang
Nagsama-sama?
Ayan si Andy.
Si Ursula.
Ang taba-taba naman ni Ariel.
<laughs> Si Ursula yan.
Semi lang, baka nakakita ng
Mermaid yan, Sabi, parang
Tunnel. It's so dork, dork. <laughs>
Ako na, ako na.
Pwede na po niya bumaba.
Bumaba sila?
Teka, swimming tayo! Ano sa tubig?
Oh.
Hindi ba kayo napapagod?
Sabi na ulit. Baka may pag-gitna lang dito. One more ride, wala tayong babaan.
<laughs>
Dire, dire. Ayan.
Paswit nga eh, ito mo, walang mangyari.
Mangisda tayo.
Pero pag uwi mo, mag-online ka pa rin.
Oh,
Hindi ka pa napapagod.
ha?
Yan, yan, yan!
Ayan. Ayun si ano. Ano pangalan nun? Yung isda.
Ay, social!
Plunder! Plunder?
Plunder? Plunder ba? Ah.
Oh, my, amazing! Lumilipad na pati!
May shark. <laughs>
Flying shore!
Sayang si Ron.
Yan,
Oh, si Ron eh.
Bakit may sa ilalim ng dagat?
Ursula. Ay, may duck daw dun, oh.
At sorry, may aso.
Yeah. <laughs> Ayan.
Baka kakainin tayo ng beer.
It's Ariel and his father. Her father pala.
At may mineral water.
<laughs> Nagtapon,
Siyempre,
Bakla, alam niya, mga
nagtapon.
mauuhaw yung mga tubig!
nagtatapon, pollution.
Sa ilalim?
Ayan na.
Mauuhaw sila!
Oh, ang dilim lang.
Tapos na. Paano kaya ito ginagawa niyo para kung
Tapos na. Paano lang alam pasikot-sikot?
Ano ba feeling pag nakatayo dito?
Oh, sige. Tapos bigla, sige, tumayo ka. Ayan.
O, sige, tumayo tayo. Tapos, tataob. O, isa ng gubat. Parang foggy yung ano. O. The end of it. Ayun ang mga sharks. Shark!